Ayan, namamalengke ako. Ganito yung palengke namin dito. May lapag-lapag din. Naglalapag din sila. Pero may patungan naman. Ito yung baby ng cabbage. Ayan. Ang hirap. Ang hirap mag-ano ng lulutuin. Ito pang soup to. Titingin ako ng pang soup ko muna. Saka ko isi-settle yung ano. So, ayan. Ganyan yung market dito. Ayan. And may bamboo shoot. Labong. Ayan. May labong. Mahal dito. Mahal ang labong. Kamahalan. Ito hindi ko alam to. Parang patani. Pero hindi siya patani. Kuha ako ng kamatis. Tatlo. Tapos, ano pa bang gulay? Ano pa bang gulay ko? Ayan. Nilalagay ko dito, guys. Ayan. Yan yung aking pinamili. Ang kuha tayo ng dito maganda. Yung broccoli ko nasira na. So palitan ko kasi hindi pa sila nakakapag-ulam ng broccoli this week. Yun ako yung hindi pa bumubuka. Ang bilis kasi mag-yellow, guys. Ayan. Kuha tayo ng carrots. Wala na akong carrots. And ito, yung broccoli. Kuha tayo. Pero nag-ano na ako. Ano pa ba ang ating gulay? Ang hirap. Ang hirap mag-ano. Kung anong gulay bibilhin. Sorry?
Lagay ulit natin dito. Ayan. 1, 2, 3. 4. May kalunay at saka talbos ng kamote. Ayan. Pero hindi ako kumukuha ng talbos ng kamote dito. Bakit? Kamo? Ang lalaki ng dahon, oh. Ayoko. Mas gusto ko pa rin yung maliliit yung dahon ba. Lalaki, oh. Tapos, itong kalunay, spinach. Hindi na siya maganda. Ilang ano na to. Ano pa bang gulay yung gugo? Kuha tayo ng beans in case na mag fried rice ako. Tapos, hindi ko alam kung anong gulay ito. Para siyang ano ng dragon fruit. Ewan ko kung ano to. Hindi ko pa to natatry. Kaya hindi ko rin alam kung ano to. O, diba? Sarap magsigang. Ay, yung radish. May maliliit, may malalaki. Ito, ilalagay ito sa hot pot. Masarap. Ang hirap mamili ng gulay. Sa totoo lang. Lalaki ng dahon. Oh. Paano kaya yan? Lalaki. Kulang pa yung aking vegetable. Kailan kaya ako? Ang hirap mamili, ah. Kuha ako nito. Masarap to, stir fry lang. Lagyan mo ng onion. Tapos oyster sauce. Sarap. Ilagay ko to sa pechay. Sarap to. Pili-pili lang muna. Kulang ako ng apat. Ayan. Apat is enough na. Yung mais. Mahal to. Kapag naka-plastic na, mahal. So, mga $3 or $4. Pero hindi rin to malaman kapag ano na nalaga. Nagiging ampaw. Hindi ko alam kung bakit. Hindi gaya dyan sa atin na kapag nalaga is ano, meron pa rin laman. Yung cherry tomato, sarap nito. Ilagay sa spaghetti. Tapos ano lang, olive oil.
Oh. Yung ampalaya, tignan nyo. Puti. Puting ampalaya. Diba? Sarap ng mangga, pero hindi ko kasi ano, nakakanguya nito. Hindi ko nakakagat. Ano pa bang gulay ang kukunin ko? Hindi ko na alam kung anong gulay ko. Ang hirap. Ang hirap. Hindi na alam kung anong gulay. Yan na yung nabili ko. $17. So, nasa around 700 pesos. Yan lang, isang plastic lang. So, diba? Okay. Lipat ako dito sa kabila. Tingnan ko kung may magandang spinach. Oh, wala din. Lanta na. Oh. Ay, alam niyo to, masarap to ilagay sa munggo. Marami to sa amin. Sarap ilagay sa munggo. Wala din, lanta yung ano, lanta yung spinach. Sarap ng talong, oh. Konti lang din dito kasi yung ano nila. Kuha sana ako nito, kaya lang wala ako sa mood magluto ng munggo. Sarap nito eh. Bili na lang ako sa isang araw ng isa pang gulay. At ano. So ayan, punta na ako ng market. Bibili ng, dito yung hugasan ng mga plato. So ayan, yung mga napagkainan nilalagay dyan. Tapos huhugasan ng mga worker. Ayan. So bili na lang muna ako. Bili ako ng roti prata.
Uncle, ayun. One kosong, one egg. Or one kosong, two egg. Peke. So, three piece. Ha? One kosong, then two piece of with egg. Iwan ko na muna dyan at ano, hindi naman yan mawawala. At may bibigay lang ako doon sa ano, sa elderly center. Ayan, dyan lang naman yung elderly, oh. Dyan. Yung elderly center. Ibibigay ko lang tong ginawa kong cherry blossom flower nila. Kasi nagpatulong sila sa akin. So, ayan. Hindi naman yun mawawala yung ano, hindi sila kumukuha dito ng hindi din kanila. So, ayan. Nagmamap sila. Minamap nila ng with chlorine. Ayan, dito yung elderly center. Ayan. Pasok tayo. So, ayan, binigay ko lang. Hello! Afternoon they do what? Gumawa sila ng ano, oh, ng mga palantern. Tingnan nyo. Ayan. Ay, ginawa din namin ito sa church. Mas maganda yung sa amin, charis. Ayan. So, may pa-bread sila dito. Kuha tayo ng bread. Kainin natin. Gusto ko yung may croissant. O, diba? Namili ka pa, girl. Siyempre, kukuha ka na, mamili ka na. Yung croissant lang naman ang gusto ko dito eh. Yung may croissant. Pero parehas lang sila. Ayan, ito na lang. Kuha tayo ng bread. Bye-bye. See you. You join afternoon? Yeah, okay. Bye-bye. So, ayun. O, diba? Nakakuha pa tayo ng tinapay. <laughs> Balik ako ng market. So, andun pa rin naman yung aking, ano, kasi umorder ako ng protein. Yan, malapit lang. So, yun lang naman. Thank you for watching and bye-bye. Kasi, ano, mahaba na. Ayan.
Sana meron na. Wala pa. Wala pa. Yung mag ano, sige, tingnan na lang muna natin yung paggawa nila. O, diba? Mekos-mekos mo na yan, sabi ni Uncle. Mekos-mekos na ni Insan. Oh, diba? Sana meron na yun sa akin. Dapat yun na siguro. Isang kosong at saka dalawang egg. Sunod na siguro ako. Yan yung kanilang diba? So, yan lang. Thank you for watching. Bye-bye.